Good morning guys. Update nga pala tayo ngayon guys, no, ng ano natin. So sa ano nga pala natin, no, mga isda natin na yung kinokross natin. Ito po pala ano natin yung ayan, EBM at saka YTM na cross. Nag-drop na po yan nung isang araw. May nakita na ako dyan, parang mga ayun. O, nakikita niyo yun guys. Ayun sa may gilidan. Ayun o, ayun maliliit. Nakita niyo yun, nasa dulo ng daliri ko. Ayun. Ayan. Meron na po siyang mga dinrap po dyan. Itong blue panda natin. Ayan, na nakikita niyo. Ay, may lumalangoy na maliliit. Ayun o. Sa dulo ng daliri ko din. Ayun. Ayun pa, isa. Nag-drop na rin po yan sila. So, diyan ko muna sila sa ano, baka next week lipat ko na sila. Kasi ito, nalinis na natin tong isa na to. Tapos, ayun, may bakante pa tayo rong isa. At saka yung isa doon, may bakante pa doon na isa. Kasi yung kinokross natin dapat doon na EBM at saka yung AFR na babae. Binenta ko na yung dalawang AFR na babae. May inano, buntis mo siya, binenta ko na. So yung lalaki doon, binalik ko na muna doon kasama ng mga original na mga EBM doon. So ayan, kaya bakante na yun. So na-replenish ko lang yung tubig nun doon. Pinaawas ko, tapos lilinisin natin siguro baka sa isang araw linisin ko yung pinakailalim niya, yung mga natirang dumi-dumi doon para malinis yun. So ayan, may nag-drop na tayo doon sa yung mga bago nating ano palabas. Tapos yun dito, ito yung diba yung nag-drop na yung YTM natin dito tsaka AFR. So nandito na lang may isang buried pa dyan na female, pero yung mga nakapag-drop na, ayun, pinag ano ko uli sila, pinatuloy ko yung cross nila, ayun sila sa kabila. Yung ayun, nakikita niyo yung ating AFR na mga lalaki tsaka yung YTM na babae. Tapos yun, yung nag-drop naman na doon na yung ano natin, yung pure na AFR, eto na sila po. Nalipat ko na sila kasama ng nitong dalawang piraso, no, nauna nilang din drop. Ayan po yung mga maliliit. Makikita niyo, ayan.
Bali 9 pieces yung na-harvest natin dyan. So ayan, na muna yung ano natin. Tapos ito medyo malalaki na yung original. Unang batch natin ng ano, yung Blue Panda. Cross nung AFR, yung nanay, mga anak nun na una. Nandun natin sa tab na yun, Sony. Ito yung unang batch. Tapos ay mayroon na uli siyang bagong drop. So ayan po guys, muna yung update natin sa mga alaga natin. Tapos yung mga molly natin pala rito, nalipat na rin natin doon. So kaya ngayon magpapakain na ako sa kanila. So ay samahan nyo ako, kunin ko muna yung pakain natin. So ito, meron pa rito hindi nagda-drop dito sa ano natin eh. Dalawa pa yung buntis dito. Ayan oh, malaki tiyan na Blue Panda. Ayan oh, kung nakikita niyo yan guys. Ayan, ayan. Buntis po yan. Ayan, pakainin na muna natin sila. So ilang araw na tayong hindi nakaka... Ito guys, may mga fry na rin yan dyan, oh. Yung cross natin, yung EBM na babae, tsaka yung isa natin dyan, yung kulay green, yung pinaka ano niya, pure green na lace bali lang siya, hindi siya ano kasi wala siyang ano eh, walang design yung pagka green ng ano niya, parang green lace lang siya guys. So ayan, marami rin yung fry na nakikita ko dyan, parang almost, oh, mahigit pa siguro sa 10 pieces yan. Baka marami pa nagtatago rito sa ano natin, Hornwort. So ayun na yung ano natin, ayun ko nakikita nyo. Andiyan na yung EBM natin. Sa malamang at malamang yan, pagka ano, manunundot yun dyan, ayun, marami na rin tayo mga pwede na mag-breed dito na mga ano eh, female. Ayun po siya. Makikita nyo dyan. Kita ba? Hindi na ibabaw yun na. At yung ating mga siglin siya. Ay, may mga fry pa pala hindi nakukuha guys. Ayun. Parang ilan pa yung nakikita ko ba dyan?
Ay, pabayaan mo na muna yun dyan. Pang sa isang araw na natin kukunin. Ayun, ang laki <laughs> ng tiyan nun. Buntis yun eh. Parang gold. Light gold na yun. Ito pa isa. Ayan, buntis pa. Hindi pa, ayun pa. Isa. Yun yung buntis yun. Ilan din yung binenta na natin na ginawa, tsaka ginawa nating previous na mga mollies natin. So ayan guys, hindi ko na muna tapusin to. So hanggang dito na lang at may gagawin pa kasi tayo dun sa kabila. <laughs> So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping.